Hello guys, magandang hapon. Uh, update tayo ngayon dito sa may uh, Barangay Hall, no? Barangay three one three Zone thirty-one dito sa may uh, Santa Cruz, dito sa may T. Alonso Street, corner Tio Jose Street, no? Ayan guys, uh, nakikita nyo uh, ginagamitan na ng uh, payloader. Ayan, ang backhoe na yan. Kaya upang sirain tong uh, ito. Ayan, sisirain na guys. Ayan, sisira na guys. Ito yung uh, controversial na barangay hall na tinayo dito sa may uh, sidewalk, no, sa bangketa. Na tapos tinakpan pa yung uh, eskwelahan ng Arellano High School, no, mga kaibigan, no. Ayan, nakikita natin, uh, babaklasin na yung uh, yung nakaharap na yan, yung design na yan, yung may pangalan ng uh, Barangay three one three Zone thirty-one. Ayan, saksiyan natin mga kaibigan, no. Ayan, babaklasin na mga kaibigan. Ayan, halos na uh, durog na durog na lahat. Ayan. Fiber naman yan. Hindi naman kuryente yan eh. Fiber yan, fiber lang yan. Ayan, nakita ng wire nila. Ayan. Actually mga kaibigan, uh, sinimulan to kahapon, uh, araw ng Huwebes, no? Uh, July nine, two thousand twenty-five. Pangalawang araw nila tong uh, tinitibag. Uh, gawa sa utos ni Yorme na uh, bakit nagtatayo sila dito sa may bangketa ng building na ganito kataas pa, no? Na tinakpan pa yung uh, eskwelahan mga kaibigan. Tumbayan lang natin mga kaibigan anong susunod na gagawin. Shout out dyan, Ate Milby. Grabe, gwapo talaga to, oh.
Alam mo, magiging kwento na lang talaga tayo ito.
Ah, di ba na? Ayun! Wala nang barangay. Grabe. Kinukuha na yung mga letra. Wasak ng wasak na. Yung worth of millions sa barangay hall project dito sa bangketa ng T. Alonso Street. Baklas na yung uh, signage niya. Binaklas na nga yun, piloder na yun. Ngayong araw ng Biyernes, July ten, two thousand twenty-five. Yan, thank you, thank you. Ayan, boss, stainless. Stainless, boss. Boss, stainless. Stainless, boss. Stainless. Ah. Grabe sa stainless. Yun, tangla, baklas na. Grabe, daming nakaabang dito. Building na to.
Mahaba eh. Kaya? Mahaba eh. Di abot. Di abot. Ayan. Okay, bitaw na.
Punta si N dito, engineer. Pupunta si Ayman.
Abutan mo yun? Ha? Idol, abutan mo? Baklas na. Ayan.
Wasak-wasak ng salamin, mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, yung mga bakal. Nakikita niyo, napapansin niyo yan. Ayan, nakikita niyo yung bangketa na yan, no? Ito, wasak na wasak na yan, mga kaibigan. Ayan, nangabawi na yung mga bakal nito. Ayan. Baklas na nga yan. Ngayong araw po ng Biyernes, July tenth, two thousand twenty-five. Wala na yung signage. Baklas na. Yung mga signage pala, litra, stainless pala yung mga kaibigan. May kamahalan yun, oh. Tsaka yan, ah, bakal pala yan, oh. Yung ano na yan. Ate Milby!
Hi, sir. May kasama tayo dito na Estonian daw.
Yan. Ah, ngayong araw mga kaibigan ay Friday, no? July tenth, two thousand twenty-five. Ay, uh, wala na. Ayan, hilahin mga kaibigan, no? Kasi mabigat yung bakal na yan. Hilahin nito ng piloder. Ayan, ano.
Inarak na.